Napagdesisyonan mo na ba yung ipapagawa mo kay Alden?
Po, Lola, ano po ba yun?
Oo.
Ganda yun.
Unang papagawa ko sa'yo, Alden.
Po.
Bibigyan kita ng 5 minuto. Isubo mo sa akin itong puto.
Ano? 5 minuto?
Alam mo, montik na kita mabatukan eh.
Bakit?
<laughs> Hindi pa ako inutusan mo, yung nando pa sa studio. Yung papunta lang natin dito, 4 na oras pa, 5 minuto pa.
Challenge nga eh, ha? Uy. Ah, sige, ito na lang.
Okay po.
Ito na naman si ate, mga challenge-challenge niya. Ha?
Ayan na naman sa mga challenge mo, ah.
Ayan na naman, pinagtutulong-tulungan niyo na naman ako, ha?
Eh, kasi ikaw, pag gumaganda pakiramdam mo, naiiba pag-iisip mo, eh.
Siyempre, eh, alam mo, nakainom na ako ng maintenance, kaya okay na Ano ba? <laughs> Bigla na lang pumapop out itong bata ito.
Dito na po ako ulit sa tabi niyo.
O, ano yung challenge?
O, ito ang challenge ko. Alden, makinig ka.
Opo.
<laughs> Ito ang challenge ko.
Ano?
Maliban sa puso, <laughs> dapat laging isa sa alang-alang ang isip. Dahil maganda ang relasyon pag ginagamitan ng puso at isip. Ha? Makikipaglaro ka ng Pinoy Henyo sa mga Dabarkads dyan sa studio. Yan ang hamon ko.
Okay po.
So ngayon, pumunta ka sa mga audience.
Kayang-kaya ni Alden yan.
Go, Alden! Good luck! Para sa AlDub Nation, gawin mo yan!
Ang ganda pa ng suot mo, ha? Pinoy Henyo pala lalaruin mo.
Kailangan masagot ang pinahuhulaang salita in 2 minutes. Hmm?
Ay, okay po.
Sino kalaban?
Minutes.
Sino kalaban?
Maring Alan!
Yes, Lola.
Ikaw na ang pumili na makakalaro dyan ni Alden.
Ay, pogi. Ako pipili?
Sa audience.
Dali, dali.
Kailangan makatatlong words ka.
Tao ba to?
Tatlong words. Makahula na tatlong words. Check na.
Oo.
Tuloy ang date.
Tuloy. Ay, wala pa sinasabi, ha?
Wala pa, hindi pa nakukuha ang challenge.
Dali lang,
Tao ba to? Yung pumipili?
<laughs> Hindi.
Meron kang 5 chances.
Ano pangalan mo?
Star!
Star? Taga saan ka, Star?
Angono Rizal.
Angono Rizal.
Ano yung sulyap kay Alden? Oo, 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 oo. Meron pang, hi, Alden.
<laughs> Galingan mo, ah. Galingan mo, ah. Sa'yo nakasalalay yung Yung date nila bukas.
date po bukas. Madam.
Lola, paano yung words?
Sino ang ano?
Yung word nasa isip ni Lola.
Alan.
Ah.
Hawak mo ba yung telepono mo?
Opo.
At tinext ko sa'yo yung mga salita.
Tinext mo?
Ah. I-check mo nga.
Check mo nga mga picture.
Andiyan ba?
Oo nga. Oo nga.
Ah! Paalala dyan sa studio audience. Bawal ang maingay.
Tago mo, ah.
No coaching. Ha?
Oy, no coaching daw, ah.
No coaching po.
Bawal madaya.
Coaching.
Be fair.
Makita kay Alden.
Be fair. Titingnan natin talaga kung talagang gusto at talagang karapat dapat si Alden na payagan kung mag-date.
Yan, tama yan.
Ah, di ba? Ah.
Oo.
Sige.
Ngayon, pag hindi nasagot, alam nyo na, abangan nyo yung ano.
Alin?
Ayun yung naka-headband.
<laughs> Gulpihin nyo.
Ayan.
Oh, ito na.
Oh, ready na. Yung unang word.
First word.
Isa-isa, isa-isa.
Good luck!
Ah,
Ready? Go! Tao? Bagay. Hayop. Pagkain.
Hindi.
Ano to? Lugar.
Oo!
Broadway. Broadway Centrum. Laging pinupunta ng tao?
Oo!
Banyo? Bahay?
Hindi, hindi, hindi.
Mansyon?
No coaching.
Luzon?
Oo!
Luzon.
Audience.
Maynila.
Ah, pwede, pwede.
Quezon City?
Audience.
Hindi.
Pasay?
Pwede, pwede, pwede.
Pasay City, Makati City. City ba to?
Ah, hindi, hindi.
Ano to? City to, hindi?
Hindi, hindi.
No coaching.
Hindi po city. Pero nasa Maynila.
Pwede.
Star City, ganon.
Ah, hindi, hindi.
Daanan ba to?
Oo! Oo!
No coaching!
EDSA, EDSA!
Bilisan nyo, isa pa.
Next word, next word.
Sabihin mo lang, traffic, ganon.
Next word.
Next. Tao?
Hindi.
Bagay?
Hindi.
Hayop?
Oo!
Nandito sa Broadway?
Tao yan, tao!
Pwede!
Oo!
Pwede!
Tao yan!
Nasa zoo?
Wala!
Unggoy! Unggoy! Monkey!
Alam mo na agad.
Sorry, Miss A! Sorry! Next! Next! Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Pagkain.
Oo!
Masarap.
Oo!
<laughs> Umaagahan.
Hindi!
Tanghalian.
Hindi.
Dessert.
Oo!
Matamis.
Oo!
Chocolate!
Oo!
Ay, nakatatlo, Miss A! Tatlo!
Ay, ang galing ng monkey sumayaw!
Dancing monkey.
Lola, 3 points na po.
Lola, nanalo.
Ayan.
Kaya ka pito, ha?
Ang galing ni ate.
Okay, start ang premyo mo, picture. Selfie, pakak.
1, 2.
Yun.
Oh, Lola ni Nora.
Pero mas maloob ko sa'yo.
Ano yan, ate? Paano yan?
Yung monkey, tumingin ka sa akin.
<laughs>
Thank you, Star!
May sinasabi si Joey.
Ate, salamat po. Dahil sa'yo natuloy ang date. Lola, tuloy na po ba ang date, Lola?
Ha?
Lola, ibig sabihin Payag na kayo?
Payag na po ba kayo?
Oo! Pumapayag na ako.
Hoy!
Siko mo ako, Divina!
Ayos na.
Lola, thank you po.
Walang ano man.
Teka muna.
Oh, dahil pumayag na ako. Oh, huwag ka na magbihis. Diretso mo na yung pandate damit mo.
Ano? Hanggang bukas na yan?
Ah.
Lola, thank you po, Lola. Pero promise po, hindi lang po para sa amin to. Kasi para din po to sa buong AlDub Nation, Lola.
Tama po.
6 months na rin sila.
6 months na po. Half a year na po.
Alam mo,
Saan mo dadalhin?
Kalahating taon na po.
Saan mo dadalhin ang date? Saan ang date?
Surprise.
Diyan sa props area. Sa props.
Surprise po.
Alden!
Po!
Pasensya ka na, iho.
Sa gazebo.
Ang akala ko kasi, magde-date kayo ni Yaya, ni Divina, tsaka ikaw.
Oh.
Eh kung sinabi mo na kasama pala yung AlDub Nation, di sana umuo agad ako.
Wala na challenge-challenge?
Wala na challenge-challenge.
Oh.
Challenge.
Nako naman, happy 6 months are, AlDub Nation.
Opo, Lola. Thank you po.
Okay na rin yun, Lola. At least na-test natin yung isip.
Oo, sige.
Tuloy na ang date ni Yaya at Alden bukas!
Bukas! Bukas na yan!
Tuloy ang 6th monthsary!
6 months rin! Oh.